Diba? Ang ganda, oh. Ano mga kanila yan, ah, tradisyon nila yan, pamahiin. Ano, anong mga sabit-sabit sa bahay, sa pintuan, sa sasakyan, yan, oh. Yan ang mga pangkanila, yung kawayan. Yan ang tinatawag na rito, pangmunyaw-munyaw, ayun, oh. Uh, kung tayo mga treasure hunter, kailangan natin yan. Pangmunyaw-munyaw nila na yan, tinatawag. Yan ang dapat natin matutunan. Yan. Yung mga kawayan na yan, pinabibilisan dito. Yan. Dito ang blessing yan, mga kawayan na yan. Para magkaroon daw ng talab. Lalagyan mo ng sulat, lalagyan mo ng hiling. Saka mo babayaran dyan. Lalagay mo dyan sa loob. Ayan, o, babayaran na ganyan. Bibili. O. Ayan. Yan ang munyaw-munyaw kung tawagin dito. Dasal. Dasal ay kaya munyaw-munyaw. Yan, o. Ganyan yan, o. Dito ganun din. Ayan, puro pagkain na naman, o. Kumbaga rito, pestang kain. Pestang pagkain. Sa atin naman yan, pestang suman. Ito naman, pestang pagkain, o.
いける？俺がそっち持ったるわ。
May matatamis, parang candy, mga tsokolate, kung ano yan. Para sa mansanas, pero hindi sa mansanas. Ito naman ang mais, inihaw na mais. So, diba? Ito naman yung mga hotdog. Ang masarap na hotdog. Pinag-aagawan ng lahat ng mga bading. Ito, ano ito? Ah, harina yan, itlog. Ito, ang barbecue nila rito, lalaki ng hiwa. Oh. Champion sa hiwa. Oh. Hmm. Lalaki. Kaya lang, sa amoy pa lang, talo na sa Pilipinas yan. Ito naman, yung malutong na tinapay, lalagyan na piniritong itlog. Kaya yan. Hmm. Yung candy. Hmm. Ito yung takoyaki. Takoyaki. Ayan. Diba? Oh. Ito pa tayo minsan sa kabila. Ito. Oh. Kikiam. Hmm. Alam niyo sa Pilipinas lang may kikiam. Dito man may kikiam. Ito naman yung candy. Yung cotton candy. Yan. Ito naman ang cotton candy. Hmm.